Oh, sige na, kakain na kayo. Oh, magbihib ah. Teka lang, kaya bibigyan natin muna yung mga babae. Teka lang, nak. Oh, doon. Ma! Si Macdo naman, map... Maghintay kayo, nak, ah. Maghintay. Maghintay. Teka lang. Mahulog kayo, S. Ah, ito sa'yo, S. Kami kayo. Mm, doon na. Sige, doon, doon, doon na. Sige, mauna na kayo, ah. Ano ba? Halika na, Enzo. Ano ba yan? Tuy-tuy. Ayan. Mm, si Enzo. Mm. Ayan. Ito, ito, oh. Dito ka, Abi. Amir. Oh, sa, ito sa'yo, Amir. Ito, Abi. Makdo, dito ka na, anak. Mm. Huwag ikalat yung pagkain, Enzo. Ayusin mo kumain, nak. Sarap. Sarap pagkain niyo. Sarap. Ubusin niyo yan. Ikaw naman, Abi. Oh, mamaka naman mamaya. Agawan mo naman si Amir. Mag-away naman kayo. Pag ubos mo na yung pagkain mo, huwag ka na makipag-agawan, anak. Kasi hindi yan maganda. Yan, kumakain ng aking mga baby. Masarap yan, Toy. Ha? Masarap yan, nak? Sarap, no? Yan, Amir. Ubusin mo yan, nak. Sarap na sarap kayo dyan, eh, kaysa yung kanin na niluluto. Oh. Ubusin mo yan, Abi. Ayan. Kapag naubos yung pagkain, wag. Okay, agaw sa iba. Ano?